Kung ang iyong ideya ng isang kasiyahan ay umiikot sa pagbabasa ng magagandang libro o panunood ng iyong mga paboritong palabas sa halip na makibarkada, ang video na ito ay maaaring para sa iyo. Itinuturing ng mga loner na panalo kapag lumipas ang buong araw na wala silang kausap. At sa pangkalahatan, may posibilidad silang magkaroon ng mas malalim na relasyon sa kanilang sarili o kaya sa kanilang mga alagang hayop kaysa sa ibang mga tao. Kung nakaka-relate ka, malamang na hindi mo naramdaman ang pangangailangan na ma-validate ng iba, ni hindi ka naghahanap ng patuloy na kasama para lang magkaroon ng taong mapagbabahagian ng mga saloobin. At hindi yun masamang bagay. Habang ang terminong loner ay nakakakuha ng ilang negatibong konotasyon, hindi ito nangangahulugan na ang pagiging mag-isa sa anumang paraan ay hindi ka nais-nais. Sa katunayan, malamang na ikaw ay may mas mataas na katalinuhan kaysa sa mga taong may kabaliktarang ugali. Kaya narito ang iba't ibang senyales na nakatadhana ka para maging isang loner. Number 1. Sobrang private ng buhay mo. Hindi mahalaga kung ano ang nangyayari. Maaaring nakuha mo ang pinakamalaking promosyon sa trabaho mo o maaaring nahihirapan ka sa iyong bagong negosyo, walang nakakaalam. Haharapin mo ang pinakamaganda at pinakamasamang panahon ng mag-isa nang walang pagdiriwang o aliw. Higit pa rito, hindi mo nararamdaman ang pangangailangang ibahagi ang mga sandaling ito. Maaari mong maramdaman na ito ay ganap na hindi kailangan o ayaw mo lang gugulin ang iyong enerhiya sa mga bagay na tulad nito. Sa alinmang paraan, ikaw ay isang pribadong tao at mas gusto mong pangasiwaan ang iyong mga gawain nang hindi dinadamay ang ibang tao. Number 2. Ginagawa mo mag-isa ang karamihan ng mga bagay. Ikaw ba yung uri ng bata sa klase na laging mas gustong mag-aral ng mag-isa? Palagi mo bang iniiwasan ang mga group activity at group projects? Ikaw ba yung taong pumupunta mag-isa sa isang coffee shop? Ang pagiging mag-isa ay talagang makakapagbigay sa iyo ng pananaw sa mga bagay-bagay at makakatulong sa iyong maging organisado na malamang kung bakit nasisiyahan kang gumawa ng mga bagay ng mag-isa. Karamihan sa mga tao ay makakaramdam ng awkwardness o kahihiyan kapag nakikita silang nag-iisa sa mga sinihan o sa isang restaurant. Ngunit ikaw, nakakaramdam ka ng kapangyarihan, kalayaan at nare-relax ka sa paggawa ng mga bagay ng mag-isa.
Number 3. Hindi ka nakadikit sa iyong smartphone. Sa panahon ng social media at instant na kasiyahan, mahirap para sa mga tao na ibaba ang kanilang mga telepono. Pero hindi para sa'yo. Ang huling bagay na gusto mong gawin ay ibahagi ang pinakamaliit na detalye ng iyong buhay sa buong mundo. Kaya kung meron kang kamanghamanghang pagkain para sa tanghalian o nagbabakasyon sa isang isla, walang makakaalam. Umiiwas ka sa mga walang kabuluhang mga tawag sa telepono at nakakapagod na mga text messages. Kaya hindi ka tumatawag o nagte-text, maliban kung kinakailangan. At ang social media ay halos walang silbi para sa'yo. Number 4. Hindi ka makontak sa mahabang panahon. Sanay na ba ang pamilya mo o kaibigan na hindi mo sinasagot ang iyong telepono o dumadalaw sa kanila? Nag-aalala sila noon na hindi ka nila makakausap ng ilang araw o buwan, ngunit naiintindihan na nila ngayon na may limitasyon ang iyong kakayahang makihalubilo. Hindi ka lang talaga ginaganahan sa patuloy na pakikipag-ugnayan. Kaya kung hindi mo sasagutin ang iyong telepono, malamang na magre-recharge ka sa pamamagitan ng paggawa ng isang bagay na gusto mo. Ito man ay pagbabasa o paggawa ng sining. Para sa iyo, ang pagaaral at paglikha ng mga bagay-bagay ay isang mas kapaki-pakinabang na paraan upang gugulin ang iyong oras kaysa sa pag-catch up ng mga balita sa iyong pamilya o kaibigan. Number 5. Mas gusto mong magtrabaho bilang isang freelancer. Ang isang bagay na hindi mo kailanman ilalagay sa iyong resume ay ang pagiging team player. Wala nang mas nakakapagod pa sa pakikipagtulungan sa isang grupo ng mga tao. Kaya naman ang 9 to 5 na trabaho ay hindi kailanman magiging para sa'yo. Masyadong mahigpit ang mga estruktura, kailangan mong sumunod sa mga walang kabuluhang mga patakaran, at syempre, yung Christmas party sa opisina at pagdiriwang ng mga birthdays. Gagawin mo ang iyong pinakamahusay na trabaho ng mag-isa, kung saan ikaw ang namamahala sa schedule at may 100% creative control. Number 6. Hindi mo gustong pumunta sa mga social events. Bakit gugugol ng bagong taon sa isang grupo ng mga taong lasing na sumisigaw ng napakalakas kung pwede ka namang magpalipas ng gabi habang ginagawa ang mga bagay na gusto mo? Kadalasan, iniisip mo ang isang sosyal na kaganapan ay isang bagay na kumakain ng iyong oras. Iyon ay dahil lubos mong pinahahalagahan ng iyong oras at ayaw mong sayangin ito sa isang bagay na hindi ka naman nasisiyahang gawin. Hindi ito nangangahulugan na ayaw mong makipag-hangout kasama ang iyong mga kaibigan. Ngunit nangangahulugan lamang ito na gusto mong maging makabuluhan ang pakikipag-ugnayan at hindi isang panandaliang kasiyahan sa tulong ng alkohol.
Number 7. Headphone ang iyong kasangga. Sinusuot mo ba ang iyong mga headphones para lang hindi ka makausap ng mga tao? Marahil ay hindi ka naman nakikinig ng musika sa halos lahat ng oras. Gusto mo lang lumayo sa mga estranghero. Upang magmukhang hindi napipilitan, maglalagay ka ng isang pares ng headphones kahit saan ka magpunta. Maging ito man ay grocery shopping o naglalakad ka lang sa kalye. Nakakatulong itong panatilihing malayo ang mundo na ginagawang mas komportable ka, kapwa pisikal at espiritual. Number 8. Hindi ka mahilig sa mga drama. Maraming tao ang hindi makatiis sa drama at ang ilan ay lumilikha pa nito. Ngunit ikaw, hindi ka makatagal sa mga drama at ayaw mo rin maging bahagi nito. Hindi ka exaggerated sa iyong pagkikwento kung sakali magkikwento ka at hindi ka kailanman magbabahagi ng lihim na ipinagkatiwala sa iyo. Anumang bagay na hindi kailangan o hindi makatwiran, sinisigurado mo na malayo ka dito. At dahil hindi mo gusto ang pakikialam ng ibang tao sa iyong buhay, sinusubukan mo ring hindi makialam sa buhay ng ibang tao. Number 9. Nasisiyahan ka sa paglalakbay ng mag-isa. Karamihan sa mga tao ay kadalasang naglalakbay kasama ang mga kaibigan o pamilya o maaaring umaarkila sila ng tour guide para tuklasin ang isang bagong lugar. Pero hindi ikaw. Merong isang bagay na nakakaakit sa'yo tungkol sa pagiging nasa ibang lugar kung saan walang nakakilala sa'yo. Ang misteryo at malaya kang gawin ang lahat ng mag-isa. Sa karanasan mo sa pagsama sa iba, palaging may isang taong natutulog ng late, nagrereklamo tungkol sa sobrang paglalakad o gustong gumawa ng ibang bagay. Hindi mo mararanasan ang mga kompromiso na ito kung mag-isa ka lang sa paglalakbay mo. Lalo na kapag binayaran mo ito. Kaya't mas madaling gawin ang mga bagay sa iyong sariling pamamaraan. At number 10, ikaw ay pinakamasaya kapag mag-isa. Ikaw ay payapa at kontento kapag ikaw ay mag-isa. Sa bahay man yan, sa isang coffee shop, isang library, o isang bagong lugar. Wala kang nararamdamang pressure na magpahanga o magkompromiso. Sa halip na mamuhay ka ng eksakto sa gusto mo at hindi nababahala sa kung ano ang maaaring isipin ng iba. Ang iyong mga pagpipilian ay sumasalamin sa iyong tunay na sarili at iyon ang essence ng kalayaan. Hindi tulad ng karamihan sa mga tao, talagang nasisiyahan ang mga loner ng mag-isa. Para sa iyo, ang oras ng pag-iisa ay isang oras upang pagnilayan, ayusin, magtakda ng mga layunin at makamit ang mga ito. Ginagawa mo ang iyong pinakamahusay na trabaho ng mag-isa at hindi ka nag-aalala na magmukhang cool o mapabilib ang mga tao sa iyong buhay. Hindi namin sinasabi na laging madali at masaya ang pagiging loner, ngunit hindi mo ito ipagpapalit sa kahit na ano. Ang bawat tao ay may karapatang maging kung sino sila at kung masaya ka sa iyong buhay, hindi mo na kailangan baguhin ang isang bagay. Nga pala, alam mo ba ang mga lihim na nagpapasaya sa mga introverted na tao? Panoorin mo dito.